King crab. Oh, grabe mga master. Ah, laki. Ito na ata yung pinakamalaki mga master. Ito yung nakabitaw pala kanina mga master, kaya pala sobrang bigat. Kasi ayun. Grabe mga master. <laughs> Nakakatuwa talaga mga master. Grabe ang laki nito mga master. <laughs> Ayun. Huh? Geng geng mga master, ang laki. Ayun. Kagat pa lang oh. Mga master. Tatlong daliri ko mga master oh. Malapad pa yung kagat niya mga master. Tapos yung nakakatuwa dito mga master is, yun. Mataba siya mga master. Yan, yun. Grabe mga master. Ayun mga master. Wala na kasi ako mga master pantali, kaya yun. Titigil na ako. Kaya talian lang natin ito mga master at bukas na. Paldo. Ah, grabe ang lakas niya mga master. Yan. Paldo, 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 paldo. Yun mga master, grabe talaga. Malaki, talagang malaki siya. Kaya <laughs> bukas naman tayo mga master. Kasi yun, palabas na rin yung tubig mga master.
<laughs> Yun mga master. Oh. Grabing taba mga master. Oh. Grabe solid. Kagat pa lang mga master, 3 fingers na. Yun, grabing lakas. Yun, tama naman tayo mga master. Huwag natin ubusin sa <laughs> yun. Thank you sa blessing.